Abracadabra, no madi kayo agbuya, maawanan kayo iti kwarta, na ang ibig sabihin, kumusta? Bonjour, Laguna! At heto na nga, tuwang-tuwa ang mga dinosaur kasi alam nila na meron na naman silang pagkain. Kasi nagpabili ako kay kuya nila ng isang sakong dog food na naman. Kaya tignan nyo, sobrang <laughs> tuwang-tuwa sila. Ayan nga, nasayaw-sayaw pa sila, diba?
Mm, nay, tao ko sa bilis bumutan, bastos! Anya, mana sige. Mm, tulong, buddy! Saan na si Buddy? Buddy! Halika na, ah! Uy! Buddy, halika na. Tulungan mo ko dito. Shh! Nawala na si Buddy, hindi na ako tinulungan. Inihian pa ni Ziggy.
At ayan nga, nakita nyo naman, pinasuysuyan pa ni Ziggy, inihian niya. <laughs> Sa sobrang tuwa yata ay nakaihi na. At ayan, parang sinasabi nila na salamat daw, nagti-thank you sila kahit papaano natatanggal naman ang pagod ko pag ganito naman sila kasigla. At pag ganyan sila, hinahayaan ko lang kasi alam ko na ayan yung way nila para magpasalamat at sila ay natutuwa. Kaya tignan nyo, hindi na maipinta sa mga mukha nila ang sobrang tuwa nila kasi tignan nyo, sobrang saya nila, diba? At after ko ngang maipasok yung dog food nila, ayan, lumabas naman ako para bumili ng tinapay kasi nagugutom ako. Bandang alas tres na pala yan kahapon. Kasi ganito, nagbubukas yung bakery dyan sa labas. Kaya naman grinab ko na kahit sobrang init, basta lang makabili ako ng tinapay kasi nagugutom ako. At meron pa nga ako dyan nakita, nagtitinda ng mga pagkain, pero hindi ako kumakain ng mga ganyan. Kape at tinapay, sapat na sa akin. At ayan nga, nung nakabili na ako, dali-dali na rin akong umuwi kasi baka mamaya nagbabardagulan na yung mga dinosaur sa bahay. At ayan, binabaybay ko na naman ang masikip na eskinita para makapasok dun sa lagusan ng Encantadia. At ayan, bumili lang ako ng apat na monay. Ewan ko kung monay ba ang tawag dyan. Basta bagong luto kasi yan, kaya gustong gusto ko. At ayun nga, may nakita pa akong miming. Ang cute niya, liit-liit niya pa. At ayan nga, malapit na ako sa bahay ng amo ko. Sana lang hindi nagbabardagulan yung mga dinosaur kasi kung hindi, yari ako, kitang-kita sa C C T V yun. Nakamonitor pa man din si amo sa tuwing may pinupuntahan ako na walang kasama yung mga dinosaur kasi nga baka kasi magbardagulan sila. Pero so far so good naman. Ayan, tignan nyo, nakaabang nga sila. Gustong gusto rin kasi nila ng tinapay. Minsan kasi <laughs> binibigyan ko din sila. Paano ba yan? Hanggang dito na lang. Mercy!